Ang uso ngayon para magkapera, magbenta ng mga antigo o mga gamit na may halaga. Hindi nagpahuli rito ang 81 anyos na si Lola Connie mula Batangas. Ang kanya raw gustong ibenta ang dambuhala niyang kawa sa halagang kalahating milyong piso. Mga misis, pagod na ba kayo sa kakakuskos ng inyong mga kawa? Paano kung sabihin ko sa inyo na yang mga antigo at kinakalawang niyong kawa, posibleng umabot na raw ang halaga ngayon ng kalahating milyong piso?
Masyado mahal. Imposible po.
Pwede rin. Sentimental value, matagal na po kasi.
Gaya ng kinakalawang na kawa ni na Gerald na sa tingin nila malaginto na raw ngayon ang presyo. Marami na nga raw ang nag-alok na bilhin ito.
Pinakamalaki 200 laang. Ayaw ko na ibigay ng 200. Gusto ko 500.
Dine sa Batangas, hindi mawawala sa mga bahay-bahay ang mga malalaking kawa. Ito kasi ang ginagamit nila sa tuwing may baysanan, yung tawag nila sa mga malalaking handaan.
Pinamana pa ito sa akin ng aming lolo.
Madalas namin ginagamit, lalo na sa birthdayhan or kung anumang okasyon.
Pero sa lahat ng kawa na narito, talaga namang namumukod tangi ang kina Gerald. Ang kanila kasi, ganiri lang naman kalaki. Ang hugis nahahawig sa igloo. Ang bigat, tinatayang 200 kilos o katumbas ng 4 na sako ng bigas. Kaya naman hindi basta-basta mabubuhat. Kailangan pa raw pagtulungan ng hanggang mahigit 10 tao.
Hindi na ibabaliktad yan ng tatatlong tao o lima. Ay huwag ninyo subukan at mababalian lang o kaya maiipit.
Ang dambuhalang kawa, pagmamay-ari ng 80 anyos na si Nanay Connie, pamana ng kanyang mga ninuno na una pangaraw ito kaysa sa mga pabrika rito ng tubo. Ang bayan ng Tuwi kasi napapalibutan ng mga tubo o sugarcane.
Nung maliliit kami, nandiyan na siya eh. Yan daw ay sa mga lolo pa ng aking ina pagkatagal-tagal na nung wala pa Sugar Central dito. Marami silang mga bukirin na ang tanim ay tubo. Yun daw ang pinag-aanuhan ng sabaw ng tubo, ginagawang maskubado. Sabi ng mga bata, hindi na nila pinagliliguan. Kasi pagka umuulan ng malakas, napupuno yan ng tubig.
Sa laki ng kawa, ginagawa raw nga nila ito dating mini swimming pool.
Nagdadala kami mga pagkain sa isang tabi, hanggang dito ko yan.
Sa tansya ni na Gerald, halos 200 taon na ang tanda. Pinaniniwala ang ginawa noong 1800s, panahon pa ng mga Kastila at imported galing Europa.
Bandang likod ng kawa, doon sa gilid, may nakautlaw pa doon na londo. Siguro mga panahon pa ng Spaniards yan.
Minsan na nga raw may nag-alok sa kanila ng 200,000 pesos para bilhin ito.
Hindi lang kami magkasundo sa presyo. Ayaw ko na ibigay ng 200. Gusto ko 500. Kaya alam mong original na original. May pangalan naman. Antik na antik na yan. Wala kayong makikitang ganyang kalaki.
Kung magkakataon, ang kikitain, ipantutubos daw nila sa nakasanla nilang lote.
Nakasanla ito matagal na. Pero kami pinatitira pa dito.
Kaya kami nagkautang-utang. Ang ama't ina namin nagpabalik-balik sa ospital. Dahil talagang hindi ko gustong makuha itong loteng ito ng maiba eh.
Sina Nanay Connie nalubog pa sa utang nung namatay sa stroke ang kanyang mister.
Yung ginamit namin pera sa ospital, saka yung kanyang pagpapalibing, iniutang namin yun eh. Kailangan mabayaran namin sa loob ng isang taon. 200 plus pa yung babayaran namin.
Pero aabot ba talaga sa kalahating milyong piso ang halaga ng antigong kawang ito? Ang mga ganito raw klaseng dambuhalang kawa, bihira na talaga ngayong makita, lalo pat ginawa ang mga ito 2 siglo na ang nakararaan.
Maganda ang pagkakatuklas ng malaking kawa kasi pagpapakita yan na ang Batangas din ay mayaman sa culinary heritage.
Ayon nga sa kolektor na si Kyle Gianan o mas kilala sa tawag na The Filipino Picker, posible itong maituring na collector's item kung papasa sa mga sumusunod na criteria.
Kailangan mo muna malaman kung luma ba yan o bago lang na pinilit maging luma. So yun yung number one kalaban ng mga kolektor.
Kaya si Kyle bumiyahe pa Batangas para personal na suriin ang dambuhalang kawa ni Nanay Connie. Posible nga bang nasa kalahating milyong piso ang halaga nito ngayon?
So paglampas na siya ng 4 feet, baka tunay na to. Kakaiba talaga tong piece na to.
Baka kayo rin po may antigong kawa dyan sa inyong mga bahay. Walang matutulog na kawawa.
Antik na antik na yan. Wala kayong makikitang ganyang kalaki.
Ang panimulang presyo ko ay
Sa aming pagbabalik.
Fix na fix kami. Hanggang 500 do kami.
Dambuhalang kawa ni Nanay Connie. Pinaniniwala ang 2 siglo ang tanda.
Madami silang tinignan din eh. Hindi lang kami magkasundo sa presyo. Ayaw ko na ibigay ng 200. Gusto ko 500.
Personal itong sinuri ni Kyle.
Tignan natin to ha. Dito tayo sa side na to. Ito kasi yung pinakamalaki yung corrosion.
Unang sinipat ang tinatawag na patina.
Ang hinahanap ko ay signs na talagang pinaluma lang ngayon, pinaulanan lang ng ilang months. Pero yung corrosion niya, yung damage niya sa metal, ang lalim na po eh. Ayan po, kitang-kita eh. So, bali nakalagay dito is parang Buchanan, London. No? Definitely not made in the Philippines. Usually, ang gumagawa nito sa atin dati, mga Chinese, nagulat ako nakalagay dito, London. So, kakaiba talaga tong piece na to. So, sukatin ko muna ha.
At ang huling test, ang sukat at laki ng kawa.
So, paglampas na siya ng 4 feet, medyo luluwag ng loob ko eh, dahil parang baka tunay na to.
Kung mahigit 48 inches ang sukat nito, sigurado raw na gawa noong 1800s. Pero kung papalo pa ito sa 60 to 70 inches, mas matanda pa. Ibig sabihin, posibleng mas mataas pa ang halaga.
Eksakto, 80 inches. Ang usual na mga bago or mga reproduction, hindi na aabot ng 80 eh. Hanggang 48, wala na. Ito yung gusto kong, ano yun, yung labi eh. Almost doble. So, yun yung mga sign na talagang lumang-luma siya.
Ibig sabihin, pasok ito sa requirement ni Kyle para maituring itong antigo.
Yung hinihinging amount ni na Lola is proper or tama na 500,000.
Si Kyle may ipinakilalang potential buyer kina Nanay Connie, ang professional picker din na si Nick.
Ang panimulang presyo ko ay 250,000. Eh kung dadagdagan ko po, kahit po sabihin kong 275,000 po.
Hindi pa rin ho kami makaka ano ng presyo.
Makakaano.
Fix na fix ho kami. Wala hong lalabis, wala hong kukulang. Hanggang 500 ho kami.
Kung dagdagan ko pa po ng konti, gawin ko na po saradong 300,000 po.
<laughs> Hindi pa rin ho kami maibibigay yun.
Family heirloom eh, no? Family treasure eh.
Oo. Eh, kung sakali ho naman na nagkausap-usap po kami ng mga tiyahin ko, at sila'y pumayag, baka ho tawagan ko kayo. Sana nga ho, matulungan nyo kami.
Oh, kasi, oo.
Walang duda, ang kawa na lutuan ng asukal ni Nanay Connie ang dahilan ngayon ng kanyang matatamis na ngiti. Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.